Kumakain ka din ba ng prutas na ito? Ano ang paborito mong luto sa prutas na ito? At ano ang hatid na swerte ng pagkakaroon ng puno ng langka sa bakuran? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa langka ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ang jackfruit ay kilala rin bilang langka o nangka sa Pilipinas. Ito ay isang uri ng prutas na mayaman sa sustansya at mga benepisyo na makakatulong sa kalusugan. Ang langka ay kinukonsiderang isa sa pinakamalaking prutas sa mundo at itinuturing na maswerte sa ilang mga kultura. Narito ang ilan sa mga dahilan kung bakit itinuturing na swerte ang pagkakaroon ng langka sa bakuran. Siksik ang langka sa sustansya. Ang langka ay mayaman sa mga sustansya tulad ng vitamin C, vitamin B, at mga mineral tulad ng potassium at magnesium. Ito ay nakakatulong sa pagpapalakas ng resistensya ng katawan laban sa mga sakit at nagbibigay ng enerhiya. Nagbibigay ito ng mayamang bunga. Ang puno ng langka ay marami kung mamunga na nagbibigay ng malaking ani. Ito ay nagbibigay ng sapat na pagkain para sa iba't ibang pangangailangan ng pamilya na sumisimbolo sa kasaganaan at kaunlaran. Kaya naman swerte mo kung meron kang puno ng langka sa iyong bakuran. Isa itong versatile na prutas. Ang langka ay maaaring gamitin sa maraming paraan sa pagluluto. Maaari itong gawing main course, dessert, o kahit na pampalasa sa iba't ibang lutuin. Ang kakayahan ng langka na magamit sa iba't ibang paraan ay nagbibigay ng simbolo ng pagiging praktikal at palakaibigan. Narito naman ang mga benepisyo na makukuha sa pagkain ng langka. Nagbibigay ito ng enerhiya. Ang langka ay may mataas na nilalaman ng carbohydrates na siyang pangunahing pinagkukunan ng enerhiya ng katawan. Ito rin ay may iba't ibang uri ng vitamin B na mahalaga sa pag-optimize ng metabolismo. Kung kailangan mong i-boost ang iyong energy level, subukang kumain ng langka. Nakakatulong ang langka sa pagpapabuti ng digestion at pag-iwas sa constipation. Dahil sa mataas na fiber nito, ang langka ay nakakatulong sa pagpapanatili ng regular na bowel movement at paglunas sa mga problema sa tiyan tulad ng bloating, gas at acid reflux. Tumutulong para makaiwas sa anemia. Ang buto ng langka ay mayaman sa iron na nakakatulong upang makaiwas sa anemia at sa pagpapaganda ng daloy ng dugo sa katawan. Maaaring ilaga ang buto ng langka o kaya naman ay isama sa mga lutuin.
Nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system. Mataas ang taglay na antioxidant properties at vitamin C ng langka na nakakatulong upang labanan ang mga toxin sa ating katawan. Nakakatulong din sa pagpapatibay ng ating resistensya para labanan ang mga sakit ang palagiang pagkonsumo ng prutas na langka. Nakakabawas ng wrinkles. Ang antioxidant at anti-inflammatory properties ng buto ng langka ay lumalaban sa mga free radicals na nagdudulot ng premature aging at nakakabawas ng wrinkles. Kailangan mo lang gawin ay ihalo ang pinulbos na buto ng langka sa malamig na gatas hanggang sa maging paste ito. I-apply ang paste sa iyong mukha araw-araw, isa o dalawang beses bawat araw. Mabuti para sa pagpapalinaw ng mata. Mayaman ang buto ng langka sa vitamin A na kilala na nakakatulong upang mapanatili ang kalusugan ng ating mga mata. Ang pagkonsumo ng mga buto ng langka ay nakakabuti upang makaiwas sa katarata na pwedeng mauwi sa pagkabulag. Nakakatulong ang langka sa pagpapabawas ng cholesterol level at pag-iwas sa heart disease. Ang langka ay may low saturated fat at high unsaturated fat na nakakatulong sa pagpapababa ng bad cholesterol at pagpapataas ng good cholesterol sa dugo. Ang langka ay mayroon ding mga phytochemicals na may anti-hypertensive at anti-atherosclerotic effects na nakakatulong sa pag-relax ng blood vessels at pag-iwas sa plaque formation. Nakaka-enhance ng sexual health. Sa Chinese medicine, ang langka ay ginagamit para mapabuti ang sexual health. May mga pahayag na ang regular na pagkain ng langka, lalo na ang mga buto nito, ay maaaring makatulong na mapataas ang libido, maiwasan ang premature ejaculation o maagang labasan, at erectile dysfunction o impotence. Ito ay mayroong kakayahan na pigilan ang sakit na cancer. Ang langka ay mayroong taglay na antioxidant, phytonutrients at flavonoids na mayroong kakayahan na pigilan ang pagbuo ng mga cancer cells. Ang antioxidant na siyang taglay ng langka ay maaaring makatulong upang maprotektahan ng maayos ang katawan laban sa pagkasira na siyang hatid ng free radicals at iba pang toxins. Paalala, ang mga buto ng langka ay hindi dapat kainin ng hilaw dahil ito ay may katangian na maaaring makahadlang sa pag-absorb ng nutrients sa ating katawan. Ilan sa mga kilalang recipe na maaaring gawin sa bunga ng langka ay ang ginataan, ginisa, minatamis, chips, adobo, at napakarami pang iba. Ikaw ba, ka-urban? Anong recipe ang gusto mo sa prutas na ito? Mayroon ka bang kakaibang putahe dito? At ano ang masasabi mo sa prutas na langka? Ibahagi lamang ang iyong sagot at opinyon tungkol sa video na ito at babasahin namin ito. Ito po muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.